Ang alamat ng Paru-paro. Noong unang panahon, may ulilang magkapatid na naninirahan sa isang malayong baryo. Ito ay sina Amparo, na ang palayaw ay Paro, at ang nakababata naman ay si Perla. Magkaibang magkaibang ugali ng magkapatid. Masipag si Perla, ngunit si Paro naman ay walang inaatupag kundi ang magpaganda. "Ate, tulungan mo naman ako. Ang dami kong labahing damit. Karamihan naman ay sa iyo," sabi ni Perla sa kapatid isang umaga. "May gagawin pa ako. Kayang-kaya mo naman iyan," sagot naman ni Paro habang papalabas siya ng bahay upang pumitas ng bulaklak na ipapalamuti niya sa kanyang buhok. Pumunta na nga si Perla na mag-isa sa tabing ilog para maglaba. Si Paro naman ay pumunta sa kanilang hardin. Habang pinipili niya kung aling bulaklak ang magandang iipit sa buhok, may matandang babae na lumapit sa tarangkahan. "Ineng, maaari mo ba akong malimusan?" Samo ng matanda. "Wala! Wala akong maililimos!" sagot ni Paro na patuloy sa paghahanap ng mailalagay sa buhok. "Kahit nakapirasong tinapay lamang, ako ay gutom na gutom na," pagsusumamo ulit ng matanda. "Sinabi nang wala!" sigaw ni Paro, sabay pagpitas sa isang bulaklak na maganda ang kulay. Nagalit ang matanda. "Hindi ka lang pala tamad. Maramot ka pa at walang galang sa matanda. Gagawin kitang tulad niyang hawak mong bulaklak, ngunit isang kulisap." Engkantada pala ang matandang babae. Nang bumalik sa bahay si Perla, hinanap niya ang kapatid sa loob ng bahay. Nang hindi makita, ay pumunta siya sa hardin dahil alam niyang mahilig ito sa bulaklak. Subalit, wala pa rin si Paro. Maya-maya pa ay may lumipad na tila isang kulisap sa ibabaw ng mga bulaklak. Ang kapatid ang unang naisip ni Perla dahil sa ganda nito at hilig sa mga bulaklak. "Paro! Paro!" sambit ni Perla. Nang lumaon, ito ay tinawag na Paru-paro.
Ang alamat ng alitaptap.
Noong unang panahon, may isang makisig na binata na nangangarap na mag-asawa ng pinakamagandang dilag. Siya ay mayabang at labis ang taas ng tingin sa sarili. Dahil sa kayabangan, madalas niyang nasasaktan ang mga dalaga sa kanyang paminsan-minsan na pangungutya, kahit na sila ay nasa kanyang harapan. Isang araw, habang siya ay papunta sa bundok upang kumuha ng yantok, nasalubong niya ang isang napakagandang dalaga na nakasuot ng puting-puti. "Napakagandang dilag," wika niya sa sarili at agad na nilapitan ang babae habang siya ay manghang-mangha sa angkin nitong kagandahan. Ngunit, sa oras na malapit na siya, biglang tumakbo ang dalaga at nawala na parang bula. Sinubukan niyang hanapin ang dalaga sa buong kagubatan, ngunit wala siyang natagpuang bakas nito. Ang kanyang paghahanap ay nagtagal at ang pagod ay tila walang hanggan. Dahil sa tagal at hirap ng kanyang paghahanap, nagalit ang binata. "Hindi ka naman talaga maganda! Ang ilong mo'y pango, ang mga mata mo'y duling, at ang mga tenga mo'y malalapad," sigaw niya. Puno ng galit at pagkabigo sa kanyang hindi matagumpay na paghahanap. Pagod na pagod na nahiga siya sa ilalim ng isang punong kahoy upang magpahinga. Nakaidlip siya at nang magising, muli niyang nakita ang magandang dilag. Sa pagkakataong ito, napagtanto niyang totoo pala ang kagandahan ng dalaga at mali ang kanyang mga sinabi. Sabi ng dalaga sa kanya, "Ininsulto mo ako, kaya mula ngayon, magiging alitaptap ka. Ang iyong anyo ay manunumbalik lamang kapag makahanap ka ng isang dalagang higit ang kagandahan kaysa sa akin. Humayo ka at hanapin ang dalagang iyon upang maibalik ang dati mong anyo." Lumipad ang binatang naging alitaptap upang hanapin ang babaeng mas maganda pa kaysa sa engkantada. Naghanap siya araw at gabi na may dala-dalang ilaw tuwing gabi upang matulungan ang kanyang paghahanap.
Ang alamat ng gagamba.
Si Gamba ay isang manghahabi. Maraming humahanga sa kanyang galing sa paghabi. Alam ito ni Gamba, kaya naman taas noo siya palagi at walang sinumang pinapansin. Isang araw, nilapitan siya ng nakababatang kapatid upang magpaturo. Ngunit, imbis na turuan ay pasigaw niya pang pinaalis ang kawawang kapatid. Kinabukasan, ang kapatid na lalaki naman niya ang lumapit sa kanya upang humingi ng tulong sa pagtatahi ng nasirang kamiseta. Inis at galit ulit ang naging reaksyon ni Gamba. Dahil dito, naging malayo ang loob ng mga kapatid ni Gamba sa kanya. Nalungkot ang ina nila dahil sa pangyayaring ito. Kung kaya't, pinangaralan niya ito na tulungan ang mga kapatid at ibahagi ang kanyang kaalaman. Ngunit, hindi pinansin ni Gamba ang ina. Isang araw, bago mananghalian, tinawag ng ina si Gamba nang sa gayon ay sabay-sabay na silang kumain. Nakailang tawag na siya, ngunit imbes na magpasalamat si Gamba sa biyayang pagkain, ay galit pa itong sumigaw na huwag siyang gambalain. Sa sobrang inis ng nakababatang kapatid ay napabulong ito na sana ay humabi na lang ng humabi si Gamba habang buhay. Nadinig ni Bathala ang bulong ng bunsong kapatid kung kaya't pinarusahan niya si Gamba. Dahil bukod sa hindi na siya mabuting kapatid at anak, ay tinalikuran niya rin ang biyaya sa hapagkainan. Biglang naglahong parang bula si Gamba. Tanging maliit na insekto na walang tigil sa paghabi na lamang ang naiwan sa kanyang kwarto. Tinawag nila itong Gamba. At nang lumaon, ito ay naging gagamba.